Lods Idol, at uh, nandito ako sa greenhouse. Ayan mga Lods Idol, at pasilip ko sa inyo ang aming mga tanim na uh, lettuce. Ayan mga Lods Idol, at uh, like and share mga Lods Idol, at paki-comment na lang sa comment section kung nagustuhan nyo ang aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan mga Lods Idol, pa-support naman. Thank you. What's up?